لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، ما لنا رب سواه. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، ما لنا رب سواه.
Yun ang tinuturo. Ayan. Sabihin niyo ganito, Ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan.
ربنا رب القلوب وهو علام الغيوب، في الشروق وفي الغروب نوره يهدي العصا.
Sa aming mga Muslim, napakasimple lang ng turo namin. Sino sa inyo dito ang naniniwala sa nag-iisang Diyos? Sa mga hindi pa Muslim, naniniwala ba kayo sa nag-iisang Diyos? Diba? Ang nature kasi ng tao, hindi niya pwedeng sabihin na ang Diyos ay tatlo. Meron ba sa inyo naniniwala ang Diyos ay tatlo rito? Diba? Sa ibang pananampalataya, ganun. Kasi mas marami daw, mas masaya. Oo nga naman, marami kang choices. Kapag hindi nagbigay yung Diyos na isa, ito ay sa Diyos na isa. Tama ba yun? Hindi siguro, di ba? Lahat, mula sa ulo mo hanggang sa paa mo, may palatandaan na ang Diyos ay isa lang. Yun ang pinakamensahe ng Islam. Sumamba lamang kayo sa nag-iisang Diyos. Wala nang iba. Di ba? Hindi po pwede yung Diyos na sinasamba ninyo. Kung kayo halimbawa tatanungin, kung magkakaroon din lang naman kayo ng Diyos na sasambahin, sasamba ba kayo ng Diyos na kapareho niyong tao? Meron bang Diyos na kapareho nating tao? Halimbawa, si Brother Diyos, pwede nating sambahin? Sampalin, hindi sambahin. Diba? Bakit? Hindi kasi maarok ng utak yun na kapwa, kapwa lang kita tao, bakit kita sasambahin? Diyos ka ba? Ano ka na yung Diyos? Diba? Ang tao hindi sasamba sa kapwa niya tao, hindi sasamba kailanman. Mas lalo pa, ang tao medyo racist eh. Alam niyo racist? Kapag sinabi ibang lahi, makang ayaw-ayaw eh. Parang ganun ba racist? Di ba? Mas lalo na kung ang tao pasasambahin mo, halimbawa, mas mababa sa nilikha sa pagkalikha sa atin. Alam mo yung mas mababa sa atin?
May mas mababa pa sa pagkalikha sa atin, tao. Kasi sabi nila, man is the highest form of animal. Animal din tayo eh. O animal, di ba? Kasi nasabi niya sa English, man is the highest form of animal. Animal din tayo, o <laughs> animal din tayo, di ba? Kaso mataas nga lang yung antas natin. Kasi bakit? Meron tayong talino. At meron tayong kalayaan. Hindi gaya ng ibang nilikha. Katulad halimbawa, yung example, mas mababa sa ating nilikha yung mga hayop. Yung hayop na alam natin. Kalabaw, baka, diba? Camel. Nakita na yung camel bago pa lang kayo dito. Baka sakaling makakita kay camel, no? Unggoy, o ano pa man. Yan, mga hayop yan. Di ba? Ano yung pinakamatalinong hayop? Aso? Hindi ako nakarinig na. Ha? Hindi, yung hayop talaga, hindi yung tao. Hayop, hayop, although hayop. Diba? Ayo ah. Saan ba kayo? Nag-high school ba kayo? Ano? Bakit pa? So, tingnan ninyo. Kung ang tao, pasasambahin mo sa tao, halimbawa, kahit sabihin mo siguro, Amerikano puti, kasi tayo, colonial mentality, pag puti, eh, parang mas mataas sa atin ang tingin sa atin. Pero puti, kung pumunta dun sa harapan mo, sasabihin niya, ako puti ako, Amerikano, sambahin mo ako, sasambahin mo? Hindi, siyempre, ano ka ba? Oo, mataas ka, maputi ka, pero hindi nangangahulugan sasambahin kita. Kasi ano yun eh, normal sa katauhan ng tao na hindi siya tatanggap ng ganun. Eh mas lalo pa kaya kung halimbawa, yung pinakamatapang na hayop, ano yun? Leon, halimbawa, sabihin natin kasi siya yung king of the jungle, di ba? O hindi kaya halimbawa, katulad ng ibang pananampalataya, may sumasamba sa baka. Alam niyo ba yung relihiyong sumasamba sa baka? Hinduism, di ba? Sa India. Ay, sabi niya, ay, ngayon ko lang nalaman yun na may sumasamba pala sa baka. Bro, bro! Maniwala kayo sa hindi, may sumasamba sa baka. Di ba? Kung ikaw nga, hindi mo na atim na tumamba ka sa kapwa mo tao, sa tingin mo kung pupuntahin dito ang baka, sasambahin mo? Baka sa harapan mo, sasambahin mo? Hindi siguro. Kasi bakit? Hayop yun. Ang hayop hindi nilikha ng Diyos para sambahin. Nilikha yan para tumulong sa ating karnihin, katayin natin, kainin natin. Yun ang kanilang silbi. Hindi para sambahin. Di ba? Mas mababa yun. Mas lalong hindi mo tatanggapin. Logic. Di ba? Common sense, hindi mo tatanggapin. Mas lalo siguro kung darating ang isang tao sa'yo, Kukuha ng isang puno, puno ng akasya o nara, puputulin niya, lililukan niya ng gano'n. Diba? Lalagyan niya ng damit, lagyan niya ng mata, kulayan niya, kulay ng tao. Sasabihin sa'yo, bro, galing ko sa nara, sambahin mo ha? Sasambahin mo? Hindi. Sinasamba nga ng Christian, ba't hindi? Ah, diba? Eh, Muslim na siya eh. Oh, alhamdulillah. Diba? Ngayon, sasabihin niyo, hindi. Saan napunta yung utak ng ibang mga tao na sumasamba sa ganong klase ng nilikha ng Diyos? Subhanallah. Di ba? Yung iba, lilok lang eh. Punta ka sa Baclaran. Nakita na sa Baclaran? Gusto yung bumili ng Diyos? Mula sa maliit hanggang sa malaki. Medyo mahal-mahal nga lang yan, ha? Medyo malaki-laki ng konti, mas mahal yun. So logic ng tao, hindi siya sasamba. Pero anong nagtulak sa ibang mga tao na sumamba sa ganong klase ng nilikha ng Diyos? Anong nagtulak sa kanila sa tingin ninyo? Sa amin, ako dati akong Romano Katoliko. Lolo at lola ko, talagang sagrado di kandado. Pagpasok mo sa kanilang bahay, may cross. Nakasabit si Kristo, nakaganon. Pagpasok mo sa sala, may altar. May Santo Ninyong malaki, may Santo Ninyong maliit. Pagpasok mo sa kanilang kwarto, kwarto mismo nila, sala, may sariling altar. Sa sala, mayroon din. Sa kwarto nila, may sarili din silang mga santo. Diba? Anong nagtulak sa kanila? Ano sa tingin ninyo?
Tradisyon.
Tradisyon? Ang relihiyon ba ay isang tradisyon? Sagutin niyo ako.
Yes.
Kaya ka ba naging Romano Katoliko kasi tradisyon? Ano sa tingin ninyo? Ang inyong relihiyon ay ang inyong kaligtasan sa kabilang buhay. Tandaan niyo yan. Pagkatapos, sasabihin ninyo na ang relihiyon ninyo, tradisyon niyo lang minana. Mahirap. Kasi bakit? Hindi lahat ng tradisyon ay tama. Hindi lahat ng tradisyon ay dapat kang manatili dyan. May ibang mga tradisyon hindi magbibigay sa'yo ng kabutihan, umalis ka dyan. Di ba? Sa aming mga Muslim, simple lang. Pag sinabi namin, isa lang ang Diyos namin, ang Diyos ng mga Muslim, hindi nanganak. Kasi bakit? Hindi namin maaatim na ang Diyos nanganak. Kayo ba? Papayag ba kayo, ang Diyos may anak? Papayag kayo? Hindi siguro, di ba? Hindi matatanggap ng inyong mga isipan yun. Bakit ang Diyos may anak? Hindi ko may anak. Hindi may Diyos Ama, may Diyos Anak. Eh, paano yung nanay? May Diyos Ina. Eh, pag nagkaanak-anak pa yun, may Diyos Lolo, may Diyos Lola, may Diyos Apo. Ilan ng Diyos? Problemang malaki, di ba? So, hindi matanggap ng mga Muslim na ang Diyos namin ay magkakaanak. Kasi bakit? Una, hindi siya tao. Sino ba nanganganak? Tao, hayop, ibon. Yun ang nanganganak. May nanganganak ba bukod sa tao at saka sa mga hayop? Meron ba?
Meron daw, may sinasabi siya dun. Dumadami, hindi naman nanganganak. Ay, hindi ko sinasabi yun ha, pero wala akong sinasabi. <laughs> Pabulong niya lang sinabi sa akin, pero wala ko natin sabihin yun. Dahil bato-bato sa langit, baka bubulan tayo. So una, ganun ang konsepto ng Islam. Itong Islam, ang relihiyon na tinanggap ng inyong mga ninuno. Diba? Bago pa dumating ang Kastila, Muslim naman tayo, mga brothers, mga kabayan. Gumising kayo, mga Muslim tayo. Anong patunay? Dumating ang Kastila sa atin sa Pilipinas, sinong mga tao dinatnan nila? Diba? Totoo yun. Hindi mo kailangan magbuklat ng mga librong, magagandang libro, magpakabihasa sa history. Banggitin mo lang yung mga pangalan ng mga ninuno natin bago pa dumating ang Kastila. Halimbawa, si Sultan Kudarat. Sino nakakilala kay Sultan Kudarat? Muslim. Sino yun? Ninuno natin. Si Raha Sulaiman. Diba? Si Raha Humabon. Si Lapu-Lapu na ginawa na lang nila ngayong pangalan ng isda. Si Datu Puti. Ginawa na lang nila suka. Buti wala sukang dala ngayon. Meron ba? Ito. Tama. Tamang-tama, oh. Oh. Sample natin ngayon si Datu Puti. Tingnan niyo yung picture. Nakikita niyo yung picture niya? Ito.
May jersey pa dito.
Totoo yan eh. Ayun, si Datu, oh. Pero ito, example ko sa inyo. Totoo yan. Kasi, sa mga Muslim, talamak na sinisiraan talaga ang mga Muslim. At isa sa pamamaraan ng kanilang paninira sa mga Muslim, yung character assassination. Kung sino yung mga sikat na tao ng mga Muslim, nang naging bayani ng mga Muslim, ina-assassinate nila. Ano yung sabihin ina-assassinate nila? Kung pwede lang patayin yung karakter niya, hindi na malaman, hindi na maintindihan, at kahit mabuti ang kanyang ginawa, gawing masama, yun yung sabihin ng character assassination. Totoo yan eh. Yung picture na yan ni Datu Puti, totoo yan, Muslim yan siya eh. Tingnan mo yung picture niya. Meron bang ganyang Kristiyano? Romano Katoliko na susuot? Halimbawa, Espanya? Espanyol? Di ba? Wala. Ito yung magandang example natin, si Datu Puti. Si Datu Puti, isa siya yung isang mga 10 kasi yan sila eh, mga dato na nanggaling sa Brunei. Nung maraming tumanggap sa Islam, sa mga panahon na kung saan nagsisimula pa ng mga tao sa atin sa Pilipinas, tinanggap nila ang Islam, kaya nagpadala ng 10 misyonaryo. Isa dyan, ang pinuno nila yan, si Datu Puti. Si Datu Puti, si Dato, iba yung mga pangalan nila eh, Dato Sumakwel, Dato Dumalugdog, Dato Paiburong. Oh, ano ba? Basta marami sila, 10 silang dato. Muslim! Di ba?
Yung labanan sa Mactan, alam nyo? Sinong naglaban sa Mactan? Ay, Sir Rito, sa amin yun. Si MacArthur yun eh. <laughs> Si MacArthur naman yung Sir Riton. Pero sa Mactan, sino naglaban? Si Magellan tsaka si? Yun, matagal ng problema yun. Sino daw pumatay kay Lapu-Lapu? Yung kusinero daw. Eh, Magellan, alam natin si Lapu-Lapu. Pero totoo yun. Ganun nila gawing biro yung pangalan ng mga Muslim. Si Lapu-Lapu, Muslim. Kaya nga, nung dumating si Magellan, isang Kristiyano galing sa Espanya at gustong sakupin ang kanilang lugar, hindi siya pumayag. Kasi kung Kristiyano si Lapu-Lapu at Romano Katoliko din siya, dapat ganun ang kanyang kamay. Welcome, Magellan! Kristiyano ka pala, Kristiyano rin ako, halika rito. Pero bakit niya nilabanan? Bakit? Kasi si Lapu-Lapu ay isang Muslim. At alam niya, sa history ng Pilipinas, sa panahon ng pananakop ng Kastila, Luzon, Visayas, hindi nila nasakop nila. Pero ang Mindanao, hindi nila nasakop. Kaya ngayon, hanggang sa ngayon, nananatili tayo na alam natin na ang mga taga-Mindanao ay Muslim. Kasi bakit? Yun lang yung mga matatapang na taong hindi nagpasakop sa mga Kastila. Di ba? Yung mga taga-Batangas, nasan sila nung panahon ng Kastila? Tumakbo. Mga taga-Ilonggo at mga Ilocano at mga kung sino-sino pang Kapampangan na matatapang eh. Nasaan sila sa panahon ng Kastila? Wala. Sinuko nila lahat yun. Sino nakipaglaban lang? Muslim. Tribo ng Muslim. Sino yun? Tausog, Maranao, Maguindanao, Iranon. Yung mga tribo ng Muslim, sila hindi sumuko. At pasalamat kayo, totoo yun. Yun, hindi nila na-appreciate yun, actually. Pero pasalamat tayo kasi kung wala talaga sila, baka na tuluyang nabura ang kasaysayan ng mga Muslim sa Pilipinas. Pero alhamdulillah, hanggang sa ngayon, tingnan nyo naman, maraming nagmumuslim. Maraming bumabalik. Kaya nga ang tawag sa isang taong babalik lang sa kanyang pananampalataya na dati niyang pinanggalingan. Muslim kayo dati. Kaya lang kayo naging Muslim, pinapili kayo ng Kastila. Ang Kastila, dala lang nila, cross at saka espada lang. Pipili lang kayo. Gusto mong mabuhay? Dito ka sa cross. Ibig sabihin ng cross, magkristyano ka. Kung gusto mo naman pumili ng espada, mamamatay ka. Ganun lang. So, ang Islam na aming ino-offer sa inyo ay Islam na relihiyon ng inyong mga ninuno.
Ang Islam na sumasamba lamang sa nag-iisang Diyos. Ang pangalan ng Diyos ay si Allah. Bakit Allah? Siya mismo nagsabi sa kanyang pangalan. Sabi niya, Innani anallah. Ako si Allah, sabi niya. Nagpakilala siya sa kanyang sarili. At ang paniniwala namin, ang pinakahuling propeta, kasi ang mga Muslim naniniwala sa mga propeta, simula kay Noah, kay Abraham, kay Solomon, kay David, kay John the Baptist, hanggang sa pinakahuling propeta. Sino yun? Si Propeta Muhammad. Lilinawin ko lang sa inyo bilang panghuli na kaming mga Muslim, naniniwala kami kay Jesus Christ. Hindi totoong kapag nag-Muslim ka o pumasok ka sa pananampalatayang Islam, iniiwanan mo na si Jesus Christ. Hindi. Bagkus, kapag nag-Muslim ka, dito mo mararamdaman na talagang minahal mo ng todo at tamang pagmamahal si Jesus Christ. Kasi bakit? Diba? Si Jesus Christ, hindi naman talaga sa Diyos para sabihin mo siya ay Diyos. At hindi naman talaga siya anak ng Diyos para sabihin mo anak ng Diyos. Kasasabi ko lang sa inyo kanina, paano mo sasabihin may anak ang Diyos? Hindi naman siya tao. So sa aming mga Muslim, si Jesus Christ ay isang propeta lamang. Anong sabi ni Allah subhanahu wa ta'ala sa Quran? Pakinggan niyo ito, marunong kayo mag-Arabic? Sino marunong dito? Nakarinig na kayo ng Quran? Ito sabi ni Allah sa Quran, sabi niya, A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Sabi ni Allah subhanahu wa ta'ala sa Quran ganito, Wa idh qala Isa ibn Maryam ya bani Israila inni rasulullahi ilaykum musaddiqan lima bayna yadayya minat tawrat wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad. Sabi ni Allah subhanahu wa ta'ala, at nung sinabi, wa idh qala Isa ibn Maryam, at nung sinabi ni Jesus, ang pangalan niya kasi sa Muslim, si Jesus, si Isa.
Tunay niyang pangalan.
Oh, yun ang tunay niyang pangalan. Na anak ni Maria o angkan ng Israel. Inni Rasulullahi ilaikum. Tunay na ako ay propeta para sa inyo at sugo para sa inyo, na nagbibigay sa inyo ng magandang balita at nagbibigay sa inyo ng magandang halimbawa, ng magandang balita na merong propetang susunod sa akin pagkatapos ko na ang pangalan niya ay si Ahmad. Ang Ahmad na pangalan, yun po ang isa sa mga pangalan ni Propeta Muhammad. So si Propeta Muhammad ang huling propeta na sinabi ni Jesus Christ susunod pagkatapos niya. Ibig sabihin, si Jesus Christ ay isa lamang Propeta, hindi siya Diyos. Wala namang Diyos na kumakain, natutulog. At yung iba pa nga sabi niya, namatay daw sa krus. Eh kung namatay sa krus ang Diyos, eh ba't pa kayo buhay hanggang sa ngayon? Di ba? So, muli, tatapusin ko na dito, muli, ang panawagan ko sa inyo, sana na kayo ay magtanong mamaya kung meron tayong time, inshallah, at madali lang maging isang Muslim. Papaano? Tatanggapin mo lang na walang ibang Diyos kundi si Allah. Yung tunay na Diyos na makapangyarihan. At tatanggapin mo lang na ang mga propetang pinadala ng Diyos, totoo. Simula kay Abraham, kay Solomon, kay David, hanggang sa pinakahuling si Propeta Muhammad. Sapagkat lahat naman talaga sila ay mga Muslim. At inaanyayahan ko kayong magbalik Islam. Di ba? Relihiyon, Islam, relihiyon ng inyong mga ninuno, simula kay Sultan Kudarat, kay Raha Sulaiman, kay Raha Baginda, at lahat ng mga Muslim na nakipaglaban. Huwag niyong sayangin ang inyong pagkakaroon ninyo ng chance na papunta dito sa Saudi Arabia. Nandito kayo, alamin niyo Islam, inshallah, at kayo ay magbasa at mag-aral higit sa pananampalatayang Islam. Maraming salamat at magandang gabi sa inyong lahat. Assalamualaikum. Simula nung bata kayo hanggang ngayon, pinakahuli niyong ginawang kasalanan, binubura lahat ni Allah yun. Para kayo, yung tunay na born again, kayo yun. Pinanganak niya ng muli, wala kayong kasalanan. Ang gagawin niyo lang, sasaksihan niyo si Allah bilang Diyos, tanggap niyo pa na kapag kayo ay sumapi sa Islam o sumali sa Islam, sasasambahin niyo ng isang Diyos, ang pangalan niya ay Allah. Tanggap niyo ba yun, brothers? Pangalawa, tanggap niyo rin ba na si Jesus Christ ay propeta lang, hindi Diyos? Tanggap niyo ba? Sabihin niyo. Tanggap, okay. Tanggap niyo rin ba na si Propeta Muhammad ang huling propeta? Tanggap. Okay. So, ang sasabihin niyo, Arabic ito, ito na yung pagpasok niyo sa Islam. Pagpasok niyo sa Islam, ibig sabihin, starting pa lang yun, hindi yung katapusan. Yun yung simula, inshallah. Susundan niyo sasabihin ko, no? Itaas niyo yung kamay ninyo, hindi man obligado, pero mas maganda ganito. Hindi ba kayo pwedeng, ano, medyo maano doon?
Isang hilera.
Isang hilera kayo ng ganyan.
Okay na yan.
Okay na ba yan? Ito, taas yung kamay, ganito. So ready? Sundan niyo ako, no? Sabihin niyo ganito, Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah wa ashhadu anna Isa Abdullah wa Rasuluh. Ako ay sumasaksi na walang ibang Diyos na dapat sambahin kundi si Allah at si Muhammad ay sugo ni Allah. At ako ay sumasaksi rin na si Jesus, anak ni Maria, propeta at sugo ni Allah. At ako ay sumasaksi rin na ang paraiso ay totoo at ang impyerno ay totoo. Takbir!
Allahu Akbar!
Takbir! Mashallah. Congratulations mga brothers, no? Dapat kunin niyo mga pangalan yan, ha? Huwag muna kayo aalis kung pwede kayo ano.
Peso!
Ha?
Congratulations!
Una, ulitin ko yung sinabi ko sa kanila na kapag nag-Muslim kayo, kung pumasok kayo sa Islam, dapat sincere kayo. Hindi kayo pinilit, di ba? Tatanggapin niyo si Allah bilang Diyos, si Muhammad bilang huling propeta, si Jesus Christ bilang propeta lang. Sundan niyo bang tanggapin yun, mga brothers? Sundan niyo ako, taas niyo kamay ganito. So ready ba kayo?
Siguro sila.
Sabihin niyo ganito, Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah wa ashhadu anna Isa Abdullah wa Rasuluh wa kalimatuhu alqaha ila Maryama wa ruhun minhu. Ako ay sumasaksi na walang ibang Diyos na dapat sambahin kundi si Allah at si Muhammad ay sugo ni Allah. At ako ay sumasaksi rin na si Jesus, anak ni Maria, propeta at sugo ni Allah. At ako ay sumasaksi rin na ang paraiso ay totoo at ang impyerno ay totoo. Takbir!
Allahu Akbar!
Takbir!
Allahu Akbar!
Welcome to Islam, brother. No? So, yayakap natin dahil sila ay konti lang. Marami. Welcome to Islam, brother, ha? Kung bukas may time kaming makarating dito at makakuha kami ng sasakyan.